Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at Pandasal. Panahon ito ng pagtatapos. Maraming gagraduate at maraming tatawid sa isang panibagong yugto sa kanilang buhay. Ngunit ang hinaharap o future sa maraming mga magulang at estudyante ay nagiging mahirap dahil sa tinatawag nating global recession. Maraming negosyong nalulugi at maraming mga nawawalan ng trabaho. Dahil ang kinabukasan ay nakakabagabag, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa atin. Makakahanap ba ng mapapasukan ang mga bagong graduates? Sa mga fourth year high school students, makakaya ba ng bulsa ang tuition ng kolehiyo? Sa mga sitwasyong ito, maraming miyembro ng pamilya ang nagtutulungan. Nakatapos tayo dahil nangako sila sa atin na papaaralin nila tayo. Graduation daw ay hindi para sa estudyante. Ito ay para sa mga kapamilya na sumuporta sa atin. Ito ang panahon ng kanilang pagpupugay. Ipagdasal natin na sa panahong ito, ipakita natin sa kanila ang ating utang na loob. At higit sa lahat, magpasalamat tayo sa Diyos. Kung nakatapos tayo, makakaraos din tayo sa anumang suliranin sa ating hinaharap. Ang kanilang pagmamahal ang magsisilbing lakas at inspirasyon upang hindi tayo susuko sa anumang pagsubok. Congratulations po sa lahat ng nagsitapos.